eleven billion peso investment pledges ang naselyohan ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita sa Singapore. Bago naman umuwi, sinurpresa niya ang mga O F W sa Lucky Plaza Mall kung saan siya dinumog ng mga gustong magpa-picture. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Balik bansa na si Pangulong Bongbong Marcos matapos ang apat na araw na pagbisita sa Singapore noong nakaraang linggo. Kabilang sa naging aktibidad niya doon ang pagdalo sa tenth Asian Summit at pakikipagpulong sa business sectors. eleven billion peso investment pledges para sa twenty twenty-four ang naselyuhan ni P B B M sa pulong kasama ang kinatawan ng isang multinational technology company. Bago naman manood ng international race na Formula One Grand Prix, humarap ang Pangulo kina Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong at Deputy Prime Minister Wong. Asahan daw ang mas maigting na ugnayan ng Pilipinas at Singapore sa pagharap sa global challenges. Sa kanyang huling araw kahapon, sinurpresa naman ni Pangulong Marcos sa mga O F W sa Lucky Plaza Mall na kilalang puntahan ng mga Pinoy sa Singapore. Dinumog agad siya ng mga O F W na gustong magpa-picture. Samantala, pinamamadali na ni P B B M ang pagpapatupad ng New Agrarian Emancipation Act na bubura sa utang ng agrarian beneficiaries. Kasunod yan ang paglalabas ng Implementing Rules and Regulation nito noong Martes.
We are hoping, uh, kami ay nananalangin na sana itong hanggang matapos ang taon, at least maka two hundred thousand tayo.
Two hundred thousand.
Okay.
Oo, uh, all over the country.
Yes.
Pero uh, pipilitin namin. It's, it's not going to be an easy job.
Mhm.
Sa kabuuan, mahigit anim na raang libong magsasaka ang makikinabang sa R A eleven ninety-five three. Kasabay nito, magtatatag din daw ng Condonation Quick Response Centers ng ahensya para sa mas mabilis na proseso. Bukod sa Central Office ng D A R, titiyakin din na may Quick Response Center sa buong bansa. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.